Some people, no, uh, doon sa committee na medyo critical talaga of her, no, na hindi pa nga nag-uumpisa yung ano, eh sinimulan kaagad, no, on the wrong foot, no.
Mhm.
Kaya ako I I ano eh, I would understand, no, yung naging ano eh, naging uh, uh, the way, no, yung manner ni ano ni V P Sara doon, eh medyo naging defensive na on her on, on her end, no.
V P, oo. Mhm.
So ang ang ang, ang, ang nangyari, eh, hindi niya na nasagot yung mga tanong
Yes.
Mm.
kasi nga, no, uh, wrong foot eh, no. Naumpisa agad na, you know, we're, we're just talking about the budget, eh automatic agad, no, binalik kaagad doon sa confidential fund.
Mm. Confidential.
Eh wala namang confidential fund doon sa ano, wala namang
Oo. Mhm.
Agenda.
confidential fund doon sa ano, doon sa kanyang hinihinging budget ngayon.
Mhm.
Mm.
At the same time, eh napag-usapan na rin yan, no, during the twenty twenty-four budget hearing.
Mm.
So tama naman, tama nga naman, no, si ano si uh, dating presidente Gloria Macapagal Arroyo na na, napag-usapan na yun. So bakit i- ibabalik na naman ngayon? Although yun na nga, no, may mga ano talaga, may mga political biases talaga doon.
Mhm.
So sinasabi nila, eh syempre kailangan explain, no. Tapos yun, lumabas na nga din yung ano, no, yung disallowance na ginawa ng C O A.
Mm.
So sabi nga natin na medyo ano eh, medyo siguro napa, napasubo si ano eh, si V P Sara, no, uh, doon sa
V P, oo.
Mm.
situation.
Mhm.
Kaya ako na, sabi ko nga, ako ay, ay ano eh, uh, given na uh, ako yung nandoon, eh baka maging ganun din, no, maging defensive din ako. Kaya lang yun ang ano, medyo ano eh, medyo masama, no, sa tingin ng iba, especially those na hindi naman talaga familiar doon sa issue.
Mm. Mm.
Mhm.
Uh, Prof, uh, doon sa mga members ng uh, committee, uh, iba yung iba ang impact sa kanila. Pero yung mga netizens, yung mga yung, yung taong bayan na uh, nanonood, nag-obserba sa committee hearing, parang tini, uh, nag, nagkakaroon pa nga ng uh, cheering squad si Inday dahil uh, happy-happy sila sa manner ni Inday ngayon, napalaban na. Uh, po, uh, Prof.
Yeah, actually medyo mixed ano eh, mixed reaction, no, kasi nag-monitor po tayo <laughs> kahapon.
Mhm.
Mm.
Uh, alam din naman natin, no, pag lalo na kung sa X or sa dating Twitter ka mag-monitor, medyo negative negative yan, no, sa previous administration.
Yes.
So
Oo.
Mm.
medyo mixed naman po, no. Uh, yung mga ano, yung mga talagang followers ni ano ni V P Sara, talagang of course, so sinasabi na yun, tama, ganyan lang dapat yung ano, dapat palaban na, hindi na pwedeng tahimik-tahimik lang, no, hindi na pwede
Mhm.
Okay, um.
na na bow lang tayo ng bow, no, kasi uh, at the end of the day, no, um, ano eh, pag nakakipag eh, kumbaga sa ano pa, kumbaga sa sa hayop pa, no, uh, parang pating eh, kung naka, nakaamoy na ng dugo yan, eh <laughs> syempre, no, aatake yan.
Mm.
Mhm.
So yun yung ano eh, ganun yung kanilang impression na baka ano eh, baka kung hindi hindi umimik, no, o kung kung pinabayaan lang ni V P Sara yon, eh baka magpatuloy yung ganung ano eh, yung ganun.
Yes, sir. Yes, Prof. Mm.
So yun, pinakita niya lang na meron ano eh, may may ano eh, may may panahon dapat, no, may proper venue, may proper time uh, yung mga ganung questions. Although yun na nga, no, sabi natin hindi natin makontrol eh yung mga questions ng mga ano ng mga kongresista dahil you know, trabaho naman din talaga nila yung mag-question. Yun lang nga sabi nga natin, kung mga issues na in the past na tapos na,
Mm.
Mhm.
eh dapat ano, dapat uh, hindi na muna i-discuss doon kasi i-discuss muna natin yung current na budget And then if we, we still have time, kasi sabi nga, very ano, unproductive yung nangyari kahapon, wala
Yes. Oo.
Mm.
walang nasagot. So, in- instead na natapos na sana yung yung ano, yung budget and then balikan na lang nila kung ano, kung meron bang meron bang uh, accountability yung yung V P, eh
Yes.
Mm.
Mhm.
doon na lang nila ipasok. Tapusin na muna yung trabaho before na sana yung politika.
Mhm.
Prof, ah, okay. Um, dahil sa gesture manner ni Inday kahapon, itong si Trillanes nananawagan na da- panahon na daw na i-impeach si Inday Sara as Vice President.
Impeach. Mhm.
Yeah, actually, ang unang tanong is yung yung ganong yung ganong manner ba, no, yung ganong attitude ba, is that tantamount to ano, impeachment?
Yes, sir. O, i- i- <laughs> impeachable ba yon?
<laughs> Di ba? So, ganun, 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 impeach, impeachable na kaagad yun na you're just trying to defend your budget, di ba?
Yes, sir. Mm.
So kung ganun, wala na magdedepensa ng budget nila, no?
Mm.
So ganun nakalakas ngayon yung Kamara. So hindi ko maintindihan, no? Ano bang impeachable doon? Ano bang ano bang ano ano bang behavior, ano bang actions or omission na ginawa ni V P Sara that
Yes.
Mhm.
is tantamount to ano to uh, an impeachable offense? Uh, ano ba, uh, na-violate niya ba yung Constitution, di ba? So yun na, yun din, eh, syempre of course, no, alam natin na may plano itong si ano si Senator Trillanes next year. So
Mm.
Yes.
syempre kailangan niya kailangan niya medyo mag-ingay right now.
Mag